Hello, good morning to all viewers. Gising ko lang ako. Ito po ang walang magawa. Kaya ngayon, medyo mag-vlog ako lang. Ang dali ang vlog lang. Gising na rin ang aking mga kasama sa bahay. At ako'y magwawalis na. Yan po ang aking apo. Nagigising pa lang. Oh. Yan o. May alaga ako ngayong umaga. Ayan, ang apo ko. Anak ng bunso ko. Dito na dali. Bibili tayong taho. Ayan ang makulit kong apo. Anak ng bunso ko. Dali lang pare ah. Sandali lang ah. Madali ka?
Ganda ng bahay, oh. Ba talaga mayaman, oh.
Ay putre. <laughs> Mayaman.
Ba talaga mayaman.
Ko talaga, puro ka mayabang, mayamang, mayabang lang.
Ako lang ang pobre dito.
Ikaw na, gahanap ako ng barya eh. May barya ka dyan, be.
Ganda, oh. Yaman talaga, oh.
Teka mo, dali. Dali lang. May pahinga ang barya ma. Walang barya eh.
Gulo-gulo nito pang nakanganga yung
Di, bibili akong tao eh.
bahay sa kanila eh.
Pero para ka nagagalit naman, umaga-umaga.
Sandali naman! Parang eh. Kapag-antay.
Nag-uuhugas pa ako, tapos magwawalis. Dali, dali. Yan po ang bunso ko yan, oh. Yan po ang bunsong apo ko. Pupugi ba yan? Hello.
Kung dakdak ka.
Yan, nagagalit naman mayordoma namin. Talaga na.
Ganda ng kapit ng bubong mo, eh.
Pare, pinablog kita pare, oh. Ito, oh, ito.
Ayun, oh. Iba talaga mayaman. Ay!
Kapitbahay namin yan, oh.
Sa abroad yan.
Nag, ano eh. Nag, 20, 20.
Magkano to?
Ay, 15.
20? Ha?
15 lang pala to eh. 15, oh.
15, kita mo yan. Iba talaga, pag dumadami pera, lumalabo mata.
Wala nga pera. Ako, walang pera pare.
20, 20. 20 ba, 15?
15 yan, 15.
10 eh, oh.
10 ba yan? 10 lang pala.
Oh, 10.
Mamaya niya. Di, 20 mo na. Kuha ko doon.
20?
Oo.
Wala, lumalabo.
Mayaman pare, walang...
Hindi talaga yan. Pag dumadami pera, lumalabo mata ka.
Tayo pare, walang mayaman. Yung mga anak natin, yun ang mayaman.
<laughs>
Pare, di ba?
Buti pa yung anak ko, hindi nakaranas ng ginagawa ko, eh, oh.
Ikaw, mayaman, mayayaman yung anak mo.
Samantalang ako,
Tayo mga ano, tatay, wala na.
lahat ng hirap, dinanas ko yung mga anak ko, pa-aircon na aircon na lang sa trabaho.
Oo, ganun. Yan nga, siyempre. Eh, pinag-aaral mo naman eh. Dalawa, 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 dalawa.
Oo. Isa lang, tama na yun.
Dalawa, dalawa.
Dalawa.
Ha.
So, yan boss, may mga kasenyor.
Naku, sarap ng taho, oh. Oh. Oh.
Diyan lang nakatira sa ano yan. Sa sideline lang to.
Anak mo? Anak mo?
Hindi, nagba-vlog ako.
Ah.
<laughs> Vlogger ako eh.
Ay, vlogger ha.
<laughs> Oo, vlogger na ano.
Kung gusto mong lumigaya ang iyong buhay, humanap ka ng magtataho, iibigin kang tunay.
Yan. Ganyan po ang routine namin sa umaga. Yan, yan ang routine niya.
Isang magtataho, nawawala ako eh, isang pagtaho.
Sideline lang ho yan. Yung ginagawa niya yan, sideline lang yan.
Mangaliwa ka man, di ka iiwanan.
Ano, yan.
Wag na uy, wag na uy.
Ah, <laughs> pare ah.
Pag nagbigay yung Facebook ha, bigyan mo ako ha.
Wala, di ba tayo sikat?
Oh, kulang pa.
Ano lang to? Remember, dali, dali lang, dali lang.
Kulang pa.
Remembrance lang to, pare.
Dali, vlogger ka, dali, para binigyan ka ng Facebook.
Oo, pare, sige. Hindi.
Bigyan mo ko ha.
Oh, remembrance lang to. Hindi naman to ano. Hanap buhay.
Dali, nagtunaan pa ako, gagawa pa ako ng gimmick.
Dali lang, ha?
Ako, makikita ako sa mga kasama ko yan.
Oo, siyempre.
Sabihin si Daddy, oh, ano, nagtitinda ng taho.
Hindi, alam mo, pare. Nagbablog ako para lang naman sa ano, pagtanda ko na ng gusto, papanoorin ko na lang yan.
Ayun.
Okay na?
Bukas, iba naman ka, ano ko. Nung binaril si Jose Rizal, anong nung binaril si Jose Rizal, anong huling sinabi niya?
Oo. Adios, patria.
Hindi.
Ano? Kamu na, makalimutan ko na yan.
Binaril siya, nakatalikod, di ba sabi niya?
Historya kasi. Oo.
Ang ganyan kaya ano, oh, di ba sabi niya, ganyan.
Oh, ang sabi?
Ano sabi mo? Ano sabi niya? Yung huling sinabi niya?
Huling paalam yan. Nakalimutan ko na, pre. Ah.
Ako alam ko eh.
Ano yung sinabi? <laughs>
Sabi niya, oh, natatae ako!
Oh, twist na. <laughs> Pinag-isip mo pa ako eh. Hindi, pre.
Eh, vlogger din ha, malaki bayad yan.
Oh, hindi, vlogger na kuno lang to. Lahat to. Umaga-umaga po.
Oh!
Ito lang po ako kumakanta. Yan. Sampay pa ko. Eh? Pakainin mo tao. Kakain kay taho yan. Be.
Popo na. CR na tayo. Wash, wash. Popo, ikaw. Hindi pa yan tapos. Kaya pa ba ere? Ang dami.
Sa'yo ba ito, ma?
Ang alin? Hindi. Hindi pa yata nalaban yan eh. Nalaban na ba yan?
Saan ba ito galing?
Sa baba.
Oh, why? Why you crying? Oh, it's so, so. Oh, wait, mami daw, mami. Napasok ni mami, pasok na. No. Wait, mami, wait here. Wait, your mommy here, ha? Okay. Okay. Oh, no. Ayan, iyak na.
Papa! Nagkalat na yung
Kaya nga eh, inaano ko nga eh.
Hayaan mo na siya!
Ang pa naman, oh.
Aakyat eh. Aakyat kaya? Aakyat na eh. Nababa ko nga.
Mapansin lang kasi. Oh, kalat na sa baba. Nang magawa eh.
Ay, nako. Ah! Hey! Let's go na, let's go na. Tama na. Inside na, inside.
Linis na tayo.